Makakalimutan mo yan. Ano, ulitin mo nga!
Cheese sandwich na may mayonnaise saka tomatoes.
Ayan!
Teka, lumalamig na yung kape. Hindi ko mainom sa kayuyugyug mo.
Hindi ka ba nasasarapan sa masahe ko?
Nasasarapan nga ako, sobrang sarap nga eh.
Oh, anong price ko?
Laking ginaba, kinakailangan i-blow out kita. Pakakanin naman kita ng gusto mong kanin. Sige, ano ba gusto mong kakainin, ma?
Totoo yan, ha?
Oo, ano gusto mong kainin? Sige.
Ito, sulat mo para hindi mo makalimutan. Ayan.
Oh, baka hindi ka matunawan dyan.
Hindi ko kakainin yan.
Eh, ano ba susulat?
Sulat mo. Cheese sandwich.
Ba't susulat ko pa naman, cheese sandwich lang gusto mo.
Sulat mo. Cheese sandwich na may mayonnaise.
Cheese sandwich na may mayonnaise. O, yun na.
O, dalawa na yan. Baka makalimutan mo. Sulat mo na.
Hindi ko makakalimutan yung cheese sandwich na may mayonnaise. Ano pa?
Cheese sandwich na may mayonnaise with tomatoes.
Oh. Cheese sandwich na may mayonnaise saka tomatoes.
Yun.
Oh, ano pa?
Makakalimutan mo yung tatlo. Sulat mo na.
Tatatlo lang yun. Hindi na kailangan tatatlo.
Sulat mo na.
Wag na. Cheese sandwich na may mayonnaise saka tomatoes.
Yun.
Oh, masusulat ko pa naman. Sus Mariosep naman. Cheese sandwich.
Makakalimutan mo yan eh.
Cheese sandwich na may mayonnaise saka tomatoes.
Makakalimutan mo yan. Ano, ulitin mo nga.
Cheese sandwich na may mayonnaise saka tomatoes.
Ayan!
Kulit mo. Ginagawa mo ko dyan eh. O, ito na. Ayan ang order mo.
Kutsinta, tinamaan ka ng lintik. Sinasabi ko nga, ba't makakalimutan mo eh?
Alin?
Walang yog!